Sabi ko, lima na kami. Manliligaw sa iyo. Ay, surprise. Okay.
<laughs> Lima na lang kayo, kung lima na lang kayo na manliligaw. Si Nard sumuko na. Si Ron naman, ano, yun na ang last na panliligaw niya sa akin. Di ba may post ako? Binigyan ko nga siya ng goodbye message. Kasi si Ron pala, naitanong kasi niya sa akin. Which is hindi ko rin naitatanong sa mga pag may nanliligaw sa akin. Si Ron, ano siya, kasal, hiwalay siya sa asawa, nagloko yung asawa, sabi di ba? Hiwalay siya sa asawa. Sabihin na natin hiwalay. Kasal siya sa asawa niya. So, hindi siya pwedeng ikasal.
Nako.
Sabi niya sa akin, parang, di ba sabi niya, ikaw,
Nako po. Kaya pala sabi niya, kaya sabi niya, goodbye, be safe, ganon.
ha?
Kaya nagsabi siya na goodbye.
Ayun sa my day ko, ako ang nag-message nun.
Ah,
Post ko yun, nag-screenshot kami. Huling, ano sabi ko, para huling my day ko sa kanya.
hmm. Ah, ikaw, bahala ka.
Sinabi, sabi niya kasi, itanong niya sa akin kung ako ba daw gusto ko yung ikasal. Sabi ko yun ang pinaka-importanting, ano, di ba, excited na ikasal. Kasi daw, ano siya, yung,
Kasal pala.
siya kasi, kasal daw siya sa asawa niya eh. <clears throat> Hindi sila, mahirap naman din magpa-divorce dito sa Pilipinas. Pero hiwalay na, may asawa ng iba yung asawa niya. May anak na nga daw. Kaya lang, kasal nga siya.
Bakit hindi pinaglaban? Ikasal sila. Delikado yan eh.
Three times na daw yung ginawa nung wife niya sa kanya.
Putang na hayop ng babae na eh.
Sabagay, wag natin, ano, wag natin pag-usapan yung kasi, ano, basta yun.
Oo.
Kaya yun na, sabi ko, kaya sabi niya sa akin, advice niya sa akin, next time, pagka may manligaw sa'yo, isama mo. Kung kunyari hiwalay, itanong mo, kasal ka ba sa nahiwalay mong asawa o hindi, ganon. Hindi ko kasi naitanong sa kanya, hindi ko naitatanong, hindi ko din naisip eh. Hindi ko pala naisip na merong ganun pala.
Na, oo nga, hindi ko naisip yun nga pala.
Hindi ako ready sa ganun.
Tanong mo sa kanila. Ako ano, hindi pa ako kasal sa extra.
Yung, ang tanong niya sa akin kasi, okay lang ba daw na may anak siya?
Walay lang ako.
Sabi ko, okay lang na may anak ka. Okay lang na hiwalay ka sa asawa mo. Ang akala ko kasi live-in partner niya lang. Yung pala, ano, kasal pala siya.
Ah, ikaw na sabi na goodbye message. Ah, bali, apat lang, apat na lang kami.
Oo, sabi ko, yun na lang. Sabi ko, kantahan ko na lang siya, dalawang kanta. Tapos, hiningan ko na lang siya ng goodbye message. Sabi niya nga, wag naman goodbye. Huling message na lang kasi sabi niya, ano na lang kami, best friend na lang kami, BFF kami. Sabi ko, oh, sabi ko, okay lang, okay lang naman.
Ah, okay. No problema yun.
Kaibigan kami. Tsaka sabi ko, magkikita din naman tayo sa GC. Tsaka sabi niya, kung may free time ka, pwede bang makausap pa rin kita dito sa Messenger? Sabi ko, okay lang. Kaya lang sabi ko nga, lagi akong busy. Kung may free lang daw. Ganon.
Hmm, okay.
So, from anim, nabawasan, si Nards, wala na si Nards.
Apat na lang. Apat na lang.
Tas wala na rin si Ron.
Apat na lang.
Apat na lang.
Pangalawa ka na. Pangalawa ako.
Oo. Pero advice niya sa akin, sabi niya, habang wala ka pang napipili sa kanila, mag-accept-accept pa daw ako para makapamili. Sabi ko naman kasi, eh, hindi kasi usaping ano kasi yun eh, panghabang buhay kasi na ano yun. Kaya gusto kong makapamili ng sino talaga yung karapat-dapat. Lifetime commitment kasi yun, eh, sabi ko.
Hmm.
Sabi niya, tama yan.
Ah, oo nga pala. Matanong ako sa iyo.
Ano?
Paano mo makikita dito? Paano makikita ang record dito sa cellphone ko?
Ha?
Ang record?
Record?
Oo, sa cellphone ko. Saan makikita yun? O, pagpunta ko lang dyan.
Andyan yun sa ano, andyan yun sa mga apps mo.
Pagpunta ko lang dyan.
Si CMFW4 ang naghanap nito sa akin eh. At saka meron ka pang i-on dyan. Kung meron ka man.
Pagpunta ko lang dyan. Pagpunta ko lang dyan. Pagpunta ko na dyan.
Oo, kung wala ka man dyan sa cellphone mo, ida-download mo yun.
Okay lang. Ah,
Bakit gusto mo rin mag-record-record yung ganito?
siyempre. Baka makausap mo ng nanay ko. Nanay ko naman eh.
Oo, pwede.
Tsaka ang tatay ko. Nanay, tatay ko, nanay, tatay ko.
Oo. Tapos pang-post mo. Pwede, pwede.
Magkano ko din siya ng.
Mm.
Kung mag-record ako, sa'yo lang. <laughs> Ayoko maghanap ng
Pwede naman.
Pang ano kay pang ano ko. Pang ano ka lang, pang ano ko lang, pang push ka lang naman. Malay mo, mas malala ko mag-live. Hinihintay ko lang maghintay ko na 2 buwan. Tagal pa eh.
Eh, pwede ka naman mag-live. Hindi ba pwede? Hindi mo ba trinay na mag-live?
Ano to eh, kaya ayoko mag-live.
Sa bagay, hindi, hindi.
Ayoko mag-live.